Ano ang pagkakatulad transportasyon, mga construction site at mga wildfire? Nakakaapekto ang lahat ng ito sa hangin na nilalanghap natin. Isa-isahin natin ang ilan sa mga pangunahing pinagmumulan ng pollution sa hangin sa labas at kung paano nakakaapekto ang mga ito sa kalidad ng hangin. Una, trapiko. Ang mga kotse at truck ay mga pangunahing nagbibigay ng pollution, naglalabas ng mga greenhouse gas tulad ng carbon dioxide at maliliit na particle na nagpapahirap sa hangin para langhapin. Ang mga eroplano ay ilan sa mga pinakamalalang sanhi ng pollution sa hangin, nagdadagdag ng libo-libong metriko toneladang emisyon sa hangin. Susunod, mga pabrika at construction site. Sama-sama, ang mga ito ay may pananagutan para sa ikaapat na bahagi ng lahat ng pandaigdigang polusyon sa hangin. Naglalabas ng usok, alikabok, mga nakakalason na kemikal, at mga greenhouse gas. Sa bahay, maaaring komportable ang mga fireplace na nagsusunog ng kahoy. Ngunit naglalabas ang mga ito ng usok at mga particle sa hangin na nakakaapekto sa hangin ninyo at sa inyong mga kapitbahay. Tapos, nariyan ang climate change. Ang mga wildfire na masyadong pinapalala ng mas mainit na temperatura ay nagbubuga ng napakalaking usok na kinabibilangan ng ilang pollutant, kabilang ang mga greenhouse gas. Dagdag pa, ang matinding panahon tulad ng mga heatwave at malakas na ulan ay maaaring magpalala ng hangin sa iba't ibang paraan. Ang init ay nagiging sanhi ng pagsingaw ng mga kemikal sa hangin na nagpapataas ng antas ng mga VOC at nag-aambag sa ozone, isang nakakapinsalang pollutant sa hangin. Ang malakas na ulan ay maaaring talagang mag-alis ng mga pollutant sa hangin. Ngunit maaari din itong magdulot ng pollution sa loob ng bahay sa pamamagitan ng paglikha ng angkop na kondisyon para sa pag-usbong ng amag. Ngayon, hindi mo makokontrol ang lahat ng bagay na ito, ngunit maaari mong protektahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay. Sa mga araw na masama ang kalidad ng hangin, magandang ideya na manatili sa loob kung maaari, o magsuot ng respirator mask tulad ng N95 kung kailangan mong lumabas. Ang mga portable air cleaner na may true HEPA filter ay mahusay na nag-aalis ng mga maliliit na particle sa iyong tahanan. At lalo itong kapaki-pakinabang para sa mga nakatira malapit sa mga paliparan at iba pang lugar na may mataas na pollution. Para sa karagdagang paraan para mapabuti ang hangin sa inyong tahanan, tingnan ang iba pang video tungkol sa kalidad ng hangin sa aming YouTube channel na @KC Public Health. Malaki ang maitutulong ng maliliit na hakbang na ginagawa natin para mapabuti ang hangin na ating nilalanghap.